Tingnan na, ibibideo ko lang to. Smile, Mom. Open. Let's go, let's try it. Wow, kunwari, dinayo natin. Eh, nadaanan lang naman natin. Open na siya. Sakto-sakto pagdating namin, nag-open siya. Bagong bake!
Ay, oo nga.
Bagong bake. Ang cute naman. Mini, ano lang siya, mini bahay. Gozaimasu. Uy, meron na kagad tayong kasabayan.
Oo.
Tara, pasukin natin. Testingin natin kung ano meron. Uy, ang bango. Ang cute naman, ang liit.
Kaya nga eh.
Guys, hindi tayo kasya.
Sige. Ang bango ng tinapay. Tinapay lang sila. May kape ba sila?
Oo, tinapay lang.
Oo, tinapay.
Yung ringgo, ano?
Ah, yung ringo.
Ate, dalaw sa
Ay, ang cute naman.
pizza. Be, anong gusto mo? Anong gusto mo?
Daming binili ni Lolo, oh.
Hindi ko alam.
Kakanan to.
Anong gusto niyo? Yung walang...
Kuromi.
Pizza to eh.
Choco.
Parang pizza.
Ito, choco. Ito.
Ano yan?
Asan to, te?
Smile, Mom.
Hindi ba ito?
170円が1点、210円が1点、220 円が1点、2点と210円が1点、330円が1点で1560円。
Bawal ako. Intrigi. Oh, intrigi. Kurumi, ano, walnut. Kurumi, kuruma.
Welcome.
Kurumi. Kuruma ba?
Ate, tatlo sa akin.
Tatlo sa'yo.
Aesthetic. <laughs> Open bread. Smile, Mom. Ang kulit naman. Hi, guys!
200円が1点2点と220円が1点で620 円です。
Wala silang upuan. Ay, ayun doon.
Meron sa labas.
Ang tagal na nga. Ang galing naman.
Bahay nila siguro sa likod.